Dear Ate, Kuya, magandang araw po. Ako po si Lena, dalawampu't pitong taong gulang, nagtatrabaho bilang isang sales clerk sa isang department store dito sa Laguna. Matagal ko na pong gustong isulat ang kwentong ito pero ngayon ko lang po talaga nahanap ang lakas ng loob. Tatlong taon ko na pong kilala si Joven. Naging customer ko siya noon. Palangiti, magalang, at laging bumibili ng kahit ano basta makausap lang ako. Hanggang sa naging magkaibigan kami. Palagi siyang may pakape, may kwento, at laging andyan sa tuwing kailangan ko ng kausap. Umabot sa punto na halos araw-araw na kaming magka-chat. Sinabi niya sa akin na hindi pa siya ready sa relasyon dahil galing daw siya sa masakit na hiwalayan. Naiintindihan ko po yon, kaya tiniis ko ang pagiging kaibigan lang kahit na unti-unti nang nahulog ang loob ko sa kanya. Pero ate, kuya, mahirap palang itago ang pagmamahal. Hindi ko na kaya. Kaya minsan, habang sabay kaming kumakain sa isang karinderya, sinabi ko sa kanya ang totoo. "Joven, mahal kita." Tumawa siya, hindi yung masayang tawa, yung awkward. Sabi niya, "Lena, sorry. Akala ko ba friends lang tayo? Ayokong mawala ka, pero hindi ko rin kayang ibigay ang gusto mo." Doon po ako gumuho. Hindi ko alam kung ako ba ang tanga sa pag-aakalang may pag-asa pa kami. Ilang araw ko siyang hindi kinakausap, pero ang totoo, araw-araw ko siyang iniiyakan. Ngayon po, sinusubukan ko siyang iwasan. Pero tuwing nakikita ko ang pangalan niya sa inbox ko, parang gusto ko na namang bumalik sa pagiging kaibigan lang. Ate, kuya, tama ba ang ginawa kong umamin? Dapat ba akong lumayo ng tuluyan o manatili bilang kaibigan kahit masakit? Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Umaasa po akong maririnig ninyo ang puso kong pagod na magmahal nang hindi nasusuklian. Maraming salamat po, ate, kuya. Nagmamahal, Lena.